Have you done to eat? Hmm? Have you done to eat already? Ting Ting? Ay, cutie, cutie, Ting Ting! She's done to eat already. No! Just sleep. Sleep, sleep. Let's go outside. Hmm? Let's go outside. <laughs> Masyado mainit ang panahon ngayon. Buti pa dito, malamig-lamig kasi mahangin. Diba? Dito ako madalas tumatambay kapag ka wala magawa sa loob ng bahay. Hinintay ko lang si Angel matapos. Yung mga halaman, no. Natuyo na yung iba. Dinidiligan mo pa itong mga halaman?
Hindi, kasi walang ulan eh.
Ah. Ano ba yun? Dalandan?
Dalandan yan.
Ang ano na rin niya, oh. Umusbong na rin.
Ang ganda nga yun eh.
Kaya nga, umusbong na yung dalandan. Dati maliit lang to eh.
Yung pinapatungan ko ito maraka.
Pero medyo, ano, medyo natutuyo na ibang dahon niya. May mga bagong tubong halaman. Malaki na rin siya. Dati maliit pa lang yun eh. Yung ibang halaman hindi nabuhay, namatay.
Ito. Doon mo na lang sa baba yan.
Diyan, oh. Pwede man sa may kanal.
Babara pag
<laughs> Gagawa mo ah. Ba yan?
Papasa ko kay Tita. Pagkarit pala yun.
Hello guys! What's up, people? Pagod ako. Jogging-jogging kunyari. Hello guys! Ayan! Tayo ngayon ay today is our restday. Kaya ayan, nasa bahay lang tayo ngayon. And ang gagawin ko pala ngayon is maghuhugas ng plato. Pero hindi ko mahanap yung stand ko. Magluto kasi ako ng Bowl, kaya ayan, maraming hugasan. So may trinay akong recipe na ginaya ko lang yung napanood ko dun sa, ano, sa YouTube. Ayun, trinay ko siya. Hindi ko na binidyohan kanina kasi lowbat na aking phone. So ngayon, time naman para maghugas tayo ng plato. Ang thick ng sawsawang ginawa ko. Dito. Nagba-vlog ako bakit? Ayan, may epal na naman na sumasali. Sabihin mahal mo ako. Mag-edit na pala ako mamaya ng mga videos ko. Ang dami na rin mga video dito sa aking gallery na naka-save. Hindi ko pa na-edit. Kasi nag-edit din ako ng aking story sa Wattpad. Sunod-sunod ang aking mga in-edit na ano. Mga in-edit mga videos, mga story ko sa Wattpad, in-edit ko rin. Na-revise ko yung mga chapters. Kaya hindi pa ako makapag-update ng new chapters. Yun. Ang aking mga pinagkakaabalahan. Tapos nagsusulat ako ng mga Korean songs. So, diba? Ang dami natin ganun. Ang dami natin kaemehon sa buhay. Hoy! Ashtadi! Ang galing. Nag-encantadia na naman siya dyan.
Ang itim!
Masyadong epal. Medyo madilim lang yung aking video kasi dito sa part na to walang ilaw. Yung ilaw nandun sa may ano, banda dun sa may sala. Tsaka sa tulugan namin. Kaya dito medyo madilim. Tsaka ano, nasira na rin yung ring light ko. Hindi na siya na-open. Hindi pa ako makabili ngayon ng bago. Pag may pera na lang, bibili ako ng bagong ring light. For now, tiyaga-tiyaga muna tayo sa madilim na video. At least naman nakikita pa rin naman kahit papano. Ito yung binabaunan namin ng tubig pag pumapasok sa work. Isa lang. Isa lang kasi yung aking tumbler. Masarap nga rin sana yung kung may tumbler na lagayan ng kape. Para pag hapon, magkakape kami doon. Kaso hindi pa kami makabili ngayon. Kaya, hindi kami nagkakape pag nasa work. Dahil wala kaming tumbler ng pangkape. Maulan na naman ang ating panahon. Sabi may bagyo daw.
Oo nga, sana walang ulan bukas.
Sana nga kasi ang hirap pag may ulan.
Pahirapan na sumakay sa ano ba?
Ano naman kami?
Pahirapan sa Kamuning. Pinaikot na naman kami ng LTO. Buisit talaga ng mga LTO nila.
Check.
Oo. Okay lang kayo.
Wow, okay lang kami. <laughs>
Tumawa kasi. Tagal ko nakita. Mukha siya yan. Nagulat eh. Sabi niya,
<laughs>
hello, ubos na yan?
Oh, di ba? Kita niyo naman kung gaano kami kaingay dito at kagulo. <laughs>
Eh, sinigaw ni Kusen.
Ang kati ng aking tenga,
Na,
Ten.
nakakainis.
Yung nilalagay click.
Ang bilis ng oras, alas 5 na agad.
tingnan niyo yung munso.
Ayan yung kanilang aquarium mo. Ang ganda.
Ano ba yung
Maganda yan kung malaki. Huwag mo kasi snatchin. Oh.
Chicken. Chicken. Box is chicken.
Visit, di ba? Nang gagaya.
Ako.
Okay, ayan, mamamalengke na tayo for today. For this afternoon pala. Malapit na naman gumabi.
Stop, no can't slow down. Feet on the ground, but head in the clouds. Gonna shine, gonna glow. Life's a ride, just let it flow. Dreams in the night come alive. Awake now, feel that drive. Step by step on this road, feel the rush, it's time to go. Energy's high, can't deny. Feeling alive, touch the sky. No limit, no boundary. Wild and free, that's me. Can't stop, no can't slow down. Feet on the ground, but head in the clouds. Gonna shine, gonna glow. Life's a ride, just let it flow. Hands in the